Ayan mga kababayan, te, ang uh, ating talakayin ngayon, ang episode natin ay uh, yung good news. At saka siguro mamaya talakayin din natin ang bad news, no? Pero as much as possible, uh, good vibes ang ating talakayin at saka good news lang, no? Pero bago yan, ay uh, gusto ko munang batiin itong aking mga subscribers, mga followers, mga viewers. Kaya sana nandiyan kayo sa magandang kalagayan. Oh, ay salamat pala doon sa mga bagong nag-subscribe channel ko. Kaya kung mayroon pang uh, nakapanood dyan na hindi pa nakapag-subscribe, eh pindot na subscribe para mapasama sa swertihin. O, te. <laughs> Ay, oh. Di ba? Oh. Di ito na, mga kabayan. Yung sinasabi kong good news. Di, para malaman ninyo nga gin uh, terminate na, gin-terminate na ang uh, ang uh, contract dito sa Smartmatic. Oh, di ba? Di ba? Ganda nga good news 'yan. Kaya balaan mo nga ginabayaran ang Smartmatic na 'yan. Kaya nga nanalo diyan ang mga kung sino-sino may mga pira. Di ngayon wala na tayong alalahanin. Oh, ang problema lang nito, yung uh, ibang papasok, baka ganun din. Ay, alam nyo mga kabayan, te, kung uh, mga kanyan, mga electronic yan, eh base, magaya din sa Smartmatic. Uh, te, ngayon, kung uh, tuluyan na, wala na talaga. As in, binasura na ang contract ni yung commissioner uh, uh, ng Comelec na si Garcia. Ginbasura na ang kontrata ng Smartmatic. Te, wala nang kabuhay-buhay itong si Romualdez. Ate, saan pulutin niya sa kangkungan? <laughs> Isa pa, ito naman good vibes. Aywan ko lang ha kung uh, baka sabihin nyo na naman fake news ako kay may mga nag may mga nag uh, comment diyan sa doon sa last video ko, may nag-comment diyan na fake news daw ako. Ay di, bahala ka na eh kung fake news man ang uh, pag-intindi mo, ay di fake news. Kaya lang, baka palakihin ko rin bayag mo. <laughs> Ay, oh. Di ba? Oh. Ang uh, balita ko, marami palang mga supot dyan. <laughs> Marami palang mga hindi tuli dyan sa Kongreso. Ay, sus! Eh, mga supot! <laughs> Ito pala si Abante. Hindi pa sigurado yan, nga taga-Tondo daw yan na matapang. Pero hindi niya nagawang magpatuli. <laughs> Tapos, itong si Raul, aba ay kayo na mag-judge kung uh, ito ba ay tuli na ito. Huh, di ba? Kay nasalubong lang niya si Pulong Duterte. Nag-help! <laughs> Ay, oh. Ah, titingnan mo. <coughs> Gina, parang ginapakita lang niya na hindi pa tuli ito. Ah. Ay, nako. Marami pala dyan. Yung isang si Suarez na yung uh, naggumawa, nag-privilege speech dyan. Te, sabi nga ni Maharlika, mukhang, mukhang ulupong. <laughs> Hoy Suarez, sabi ni Maharlika, mukhang ulupong ka raw. <laughs> Ay, oh. Di ba? Te, ano na? Masyado mo pagsipsip kay Romualdez. Ayan na yung buhok mo nga hanggang sa likod na yung buhok mo. <laughs> Wala na. Nagapan ka na. Ang alam ko, taga Quezon ka. Siyempre mga taga Quezon, Tagalog na. Pero parang sa itsura mo nga para kang ulupong, sabi ni Maharlika, parang taga Samar ka daw, parang waray ka. Yung bang waray buhok? Ah! <laughs> Ay! Ayan. So, amula ng balita ko at uh, seryoso na po tayo. Yan na po yung balita ngayon at uh, hindi ko na po kailangan magpakita pa rito ng, uh, ng balita. Nandyan po yan sa C N N. Nandyan po yan sa Channel seven. Yan pong balita na uh, niligwak na or uh, uh, tinerminate na po yung kontrata ng Smartmatic sa Comelec. Ayan po. So, yun po ang magandang balita. At uh, para sa ganun ay uh, hindi na mabayaran ni Liza. At yun naman talaga ay naalala natin. Baka gapangin ni Liza yan at ipanalo itong si uh, Romualdez na tanga. Oh, speaking of tanga, bakit ko sinabing tanga itong si Romualdez? Tingnan niyo mga kababayan. Ito yung madalas kong sinasabi eh. Pasikat siya ng pasikat doon sa kung saan. Di ba, una na, nagpasikat sa, ah, ano to?
Harvard University na nagbigay ng two million dollars. Equivalent to ten, uh, eleven million pesos. Sige. Ngayon na naman, hindi lang yan, marami pang ibang pinagpasikatan yan eh. Ganon, ka, ganon nga katanga ito. Ngayon na naman, di ba? Kita nyo naman. Nagpasikat na naman sa Cebu. Ah? Sa Cebu nagpasikat at uh, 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 binabandira na dyan ng twenty pesos per kilo. Sinong lukuhin mong gago ka? Ulol. Na? Ito lang mga kababayan ko. Ang sinasabi ko dito, kung sana nagpasikat muna siya dyan sa bayan niya, dyan sa Leyte. Yan sana eh. Yan, yan ay masasaluduhan natin yung uh, gunggong na yan eh. Pero doon nagpasikat sa Cebu. Ah, di ba? Ngayon, ito na yung sinasabi ko. Kitang-kita nyo na po yung madalas kong sinasabi rito na dapat ay unahin itong ating mga mahihirap na kababayan kaysa unahin yung mga buwisit na pakikipag-usap dyan sa mga terorista na yan at mga N P A na yan. Di ba? Ganyan, ganyan. Tingnan mo, sa halip na unahin niya, yung mismong bayan niya, dyan sa Leyte. Pumunta doon sa Cebu at uh, gumawa na naman ng uh, pagpapasikat yan. Galing magpasikat pero yung mga pagpapasikat ito, puro kabobohan. Tingnan nyo. Ngayon, maniniwala kami ron? Tama. Yung nakita nyong twenty pesos per kilo. Ha? Dahil uh, mayroon naman talaga akong tinawagan sa Cebu. Baka hindi alam nitong uh, si uh, tanga na ito ay uh, mayroon akong uh, business partner diyan sa Cebu. Tinawagan ko. Totoo naman daw talaga may twenty pesos per kilo doon lang sa isang area. Sa isang area lang daw yan. Kung hindi ako nagkakamali doon sa ah, uh, ito, Cansojong, Talisay. Yan. Yan yan. Business partner po ako dyan na isang kumpanya, hindi ko na po sasabihin. Tinawagan ko. Totoo naman daw na twenty pesos. Pero ito ha, ito ang sasabihin ko sa inyo mga kababayan ko. Iyang twenty pesos na yan na sinasabi niya, na nilagay pa sa Cebu, hindi na lang sa Leyte kasi bayan sana niya yung Leyte. Okay na yun. Yang, yang bigas na yan, yan yung peke, yan yung fake na ni-raid-raid kunwari nila. Na pag-aari din niya na siya mismo ang nangulimbat ng mga ilang budiga yan na dito, dito yan sa Bulacan, eh, eh binudiga yung uh, bigas na yan. Okay? So ngayon, para lang may, maipalabas, kanya yan eh. Para lang may maipalabas doon sa Cebu na twenty pesos per kilo.
Pero kanya yung bigas na yan. Yan yung inismagil nila. <laughs> Oh. Sabi ko nga eh, bumubuka pa lang yung bibig mo, Romualdez. O kahit na dyan yung mga, yung mga kasama mo dyan ng mga tanga. Alam ko na kung saan na, saan patutungo. Yung mga, yung mga kilos mo na yan, alam ko na rin kung saan tutungo. Kaya huwag ako. Yang bigas na yan, yan yung inismagil ninyo na pinalabas nyo na kunwari ni-raid nyo dahil ismag, inismagil na bigas yan. Ha? Pero sa iyo rin yan. Tingnan nyo, walang nakasuhan dyan. Sige nga. Asaws. Iba-ibahin mo strategy yung mga Romualdez kay sus, halatang halata ang drama. Ano ka man? Hindi ka mo man lang ginagamit ang utok mo. Bakit ganyan ka kung uh, umasta ka, walang ka sus Mariosep, kabubuhan. Oh, tingnan mo lang ginagawa mo na yan sa halip na diyan mo dalhin yung mga inismagil yung bigas at diyan mo dinala sa Leyte na ibininta ng twenty pesos per kilo, diyan mo na sana inuna, diyan sa bayan mo. Anong utak meron ka? Oh. Itong si Suarez ay, yung nag-space-space na uh, imbestigahan daw yung S M N I. Eh, sabi nga ni Maharlika na mukhang mukhang uh, ulupong. Ay mukhang, tingnan niyo naman yan. Di ba? Talaga namang mukhang ulupong. Oh. Ito si Kwan, ito si uh, si Abante, si Atlas Abante. Ah, yun na talagang ang, ang ginawa ko, nagpabi, nagpabili ako uh, nagpabili ako ng Kwan, uh, ng uh, ano to, yung uh, plastic na bayawak. Tapos ikinumpara ko yung mukha. Ay sos, Xerox copy ng bayawak itong si Abante. Oh. Tapos uh, namasyal-masyal ako. Tiningnan ko yung ibak ng mga kalabaw. Xerox copy din ang mukha ni Kwan, ni Lagman. Tingnan ito iba yung mga Kwan, sobrang sip-sip. Baka may empatso ka dyan sa mga binibigay ni Kwan, ni Romualdez sa Bulalo. Ay nako, Diyos mio. Ano ba naman kayo? Wala kayong mga... Akala siguro ninyo, matutuwa ang tao sa inyo. Privilege, privilege speech ka, nagonggong ka. Tapos uh, tatanggalin daw yung prangkisa ng S M N I. Loko-loko. Tingnan mo, naging congressman ka na wala, hindi mo alam ang batas na gonggong ka. Pumunta ka nga rito, lilecturan muna kita para malaman mo.
Ito yung mga ito yung mga gunggong na mga naging congressman. Ibinuto kasi ninyo eh. Kaya naging congressman. Pero mga gunggong yan. Sinasabi ko nga mga bobo yan eh. Wala naman talagang alam yung mga yan. Puro lang kwan yan. Puro lang porma yan, mga animal na yan. Naibuto lang kasi ninyo. Nabudo lang kasi ninyo. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, <clears throat> since wala na itong Smartmatic, wag na kayong bubuto ng mga yan. Lalo na yan, mukhang uh, ulupong na yan na si Suarez na yan. Yan si Atras Abante na yan, yan si Edsel, si Lagman na yan. Nako, ibubuto yan si Hontiveros na yan. Ang laki-laki ng billboard tong animal na yan dyan sa EDSA. Pinagkakagastos, pinagkakagastusan ng uh, three hundred thousand a month. See? Ay kung ha- kwenta nyo hanggang twenty twenty-eight, three hundred thousand a month. Sige nga. Tingnan nyo, nag, guma, nagtalaga nagwawalda sila ng pira. Ay, mabusa na kang pira nila eh. Hindi naman nila talaga pira yan eh. Oh. Yung mga hindi tuli diyan sa kuan, diyan sa organisasyon ninyo, Romualdez, ipatuli mo na mga yan. O, walang ginawa ko di sumipsip eh. Ah, halatang halata naman niya si mukhang uh, ulupong na yan, na uh, si Suarez na yan, uh, naninipsip lang yan. Huh. Yan ang sinasabi ko, tuloy-tuloy ka pa rin eh. Sa totoo lang, Romualdez. Ah, sabi ko nga, wala ka nang ginawa na matino eh. Wala ka nang ginawa na mamahalin ka ng tao. Yan yung sinasabi ko, di ba? Paulit-ulit ko sinasabi rito. Kung gusto niyong mahalin ng tao, kung gusto niyong yakapin kayo ng pagmamahal ng ating mga kababayan, unahin ninyo na tulungan itong mga mahihirap nating kababayan. Yan ang gawin mo. Hindi yung pasikat ka ng pasikat, ah, nabuang ka. Tapos ito, na nagla, nagsisipsipan na rin yung mga kasamahan mo, mga uh, mga kwa na ito, mga asong ulol na naglalaway na dahil lang dyan sa bulalo. Ah, mag-isip-isip muna kayo. Kagaya itong ulupong na ito, hindi man lang nag-isip. Gonggong talaga ito. <laughs> Ay, nako. Sabi ko nga sa inyo eh, pagka ito ay nasalubong ko, pagka ito ay mag-cross ang landas natin, sasabihin ko sa inyo, itaga nyo sa bunbunan ninyo, pagka hindi ko piniga yung mga ulo ninyo na yan, at pasasabugin ko yung taho na laman ng ulo ninyo. Itaga nyo yan sa bunbunan ninyo.
Mga buwa ka lang ina nyo. Ha? Ano bang talent ito mga ito? Wala naman talent ito mga ito eh. Kaya makikipaglaban nga ako ng kwan eh. Yan si kwan na yan, yan si Atras Abante. Ano ba yan? Ang nilalamon niyang animal na yan, hindi pa congressman yan, ang nilalamon niyan, pagpag yung basura dyan sa, uh, sa ano yan? Sa Smoky Mountain. Tingnan mo ngayon ang yaman na. Pero ang nilalamon nito, pagpag. Alam niyo ba yung pagpag yung basura ng uh, binasura ng mga Jollibee na yan? Ah, na mga hita-hita na manok at saka yung mga buto-buto. Tapos, ah, ah, niluluto uli. Yan ang nilalamon nito. Ah. Yan silagman na yan. Kung hindi pa magkalkal ng kamuti ang animal na yan, hindi pa lalamon yan. O yung si Suarez na yan. Tingnan mo lang hitsura. Sabi nga, sabi ko, ulitin ko lang yung sinasabi ni Maharlika na mukhang ulupong. Ang itsura, makikita mo sa itsura, yung, yung, kwan, yung uh, patay gutom. Kaya ang ginagawa niya ngayon, sumisipsip kay Romualdez para mabiyayaan siya. Tapos ang uh, naisasakripisyo yung mga taong bayan. Kasi wala naman kayong ginawa dyan eh. Alam niyo ang mga ginagawa niyo lang. Ayan. Ha? Halos halikan pa ninyo ang mga tumbong nito, mga N P A na ito. Again, mga kapulisan at mga militar. Ito pala, tingnan mo yung mga kataraidoran ng mga yan. Ha? Nakipagkasundo na pala sila ng pistok diyan sa mga uh, terorista na yan. At ang daming, ang dami nilang dinidemand. Tanggalin daw sa listahan na kabilang sila sa mga terorista. Tingnan mo, sila pa ngayon ang nagdi-demand. Ang galing. Ha? Sobrang galing nitong mga kana ito. Tapos itong si Romualdez sa Gonggong, nagpadikta. Ito namang si, kuno ninyo, si Andres Disaya ninyo, ha? Sunod-sunuran dito kay Gonggong na Romualdez na ito. Ayan, hindi na tuloy niya alam kung anong idedesisyon niya, kung papapasukin ang I C C o hindi. Samantalang matigas yung paninindigan niya noon na hindi papapasukin yung I C C. We are done, sabi niya, with the I C C. At hindi niya papayagan sa kahit na anong uh, porma ng usapin pa diyan sa I C C. Ngayon, iba na. Tingnan mo, nakukuha na ito. Nadidiktahan ni Romualdez ito na isa ring supot.
<coughs> Oh. Marami daw supot dyan. Oh, eh baka itong si uh, Sandra, baka kan din yan, hindi rin tuli yan. Kaya nang umuumbag ng uh, girlfriend. Oh, sige. Ay sos. Grabe, kitang-kita niya, kitang-kita na, oy. Mga congressman na sip-sip buto. Ah, kunting pino. Para hindi naman kayo nakakahiya sa mga kababayan ninyo. Sa mga constet, conste, con, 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 constituent ninyo, ano yan? <laughs> Kunting pino. Kasi halatang halata na kayo na sip-sip buto kayo. Na, kayo-kayo nagsisipsipan ng mga buto ninyo. O, di ba? Ang na, wala na talaga. Basura na ang tingin ko sa inyo. Hindi na basura, imburnal pa. Ganyan kayo. Nasaan ang kredibilidad niyo ngayon? Sige nga, nakakahiya kayo. Yan ang totoo. Di ko alam kung uh, may kahihiyan pa kayo, kung ako sa inyo. Alam mo, magpapakamatay na lang ako. O di kaya magbibigti na lang ako. Lagyan ko ng lubid yung liig at tatalon na lang kayo dyan. Ah, grabe. Ito yung administration walang paninindigan. Isa ring supot. Yan. Buang. Tingnan nyo. Nakipagkasundo na pala dito sa mga terorista ng pistok-pistok na yan. Hmm. Sun- mga sundalo, mga pulis. Mariosep, sinasabi ko na po sa inyo, marami na namang papatayin ito. Sinasabi na niyan, hindi na ako kailangan mag-play rito ng katibayan. At yan na nga mismo yung sinasabi ni uh, Eric Celiz na kasamahan nilang mga N P A na yan, ginagamit lang daw yung kunwaring pistok na yan habang nagpaparami na naman sila. Habang tuloy-tuloy ang recruitment. Ah, si Celiz na mismo. Ipatawag niyo yan sa Kongreso kung uh, para malaman ninyo. Tapos ngayon nakipagkasundo na ng kayong pistok. Ah, milyon-milyon na naman ang gagamitin diyan na ah, mawawaldas na naman pira sa pistok-pistok na yan. Ah, habang winawaldas niyo ang pira sa iba, ah, ito ang pinagdadamutan niyo, itong aking mga kababayan. At habang uh, kumakalam or uh, uh, nagsis, ano, ano yan, nag, uh, ginagrinder na ng bituka nila yung sarili ng bituka nito mga kababayan kung wala na makain, kayo naman nagpapasasa na ibigay dyan sa mga N P A at mga terorista yung pera ng bayan na sa halip dito nyo ibigay sa ating mga mahihirap na kababayan.
Yan lamang ang masasabi ko eh. Sabi ko nga sa inyo, ano ba ang pwede kong itapik dito? Wala po akong dapat itapik dito iba. Kundi ang lagi ko lang pong sinasabi rito, itong mga kababayan natin, ang tulungan ninyo itong mga wala na makain. Hindi yung kung saan saan kayo magpapasikat. O, nagpasikat to si Romualdez, nagbigay one hundred forty-five billion doon sa mga N P A para o, kapulisan na, kasundaluhan. Yang one hundred forty-five million na ibinigay ni Romualdez dito sa mga N P A yan, yan ang pambibili nila ng mga barel, granada at kung ano-anong pampasabog at gagamitin niyan sa inyo, sa inyong mga pulis at saka sundalo. Mag-isip-isip na po tayo. Ah, huh. Kasasabi ko lang po nung uh, nakaraang, uh, nakaraang uh, video ko na ihanda nyo na po yung mga ataol ng mga kasamahan ninyo. Dahil ngayon, si Celiz na, si Eric Celiz na mismo nagsasabi, one lang daw, strategy lang daw ng mga N P A, mga teroristang ito, yung kunwari, pistok. Pero hindi daw yun talaga ang purpose niyan. Ang purpose niyan, yung makapag-recruit sila na makapag-recruit ng mga N P A pa. So ngayon, sa halip na kakaunti na lang yung mga N P A at mga terorista, dahil uh, na, marami nang nagsipagsukuan, ngayon bubuhayin na naman dahil dito sa pistok na ito, gunggong talaga itong administration to. Uh, ang apektado na naman dito, ah, yung mga N P A na naman na nirecruit ng mga animal na ito, na nandyan sa mga liblib na lugar, yung mga bigas nitong mga mahihirap nating kababayan, yung mga magsasaka natin, kukulimbatin pa nitong mga N P A nito, nanakawin pa. Pag hindi nagbigay, babarilin pa, papatayin pa. Yan yan. Kaya darating din ang araw, matatauhan itong ating mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo, kapag ka ito ay wala na silang masulingan at talagang gutom na itong mga ito, kahit pa paano siguro nakakakain pa sila ng kamote. Pero pag wala nang masulingan itong mga ito, sinasabi ko sa inyo, humanda kayo dyan pag sinugod kayo ng taong bayan. Maniwala kayo. Ah, may kalalagyan kayo. At ang ipagdasal ninyo, pag sumugod yung mga yan, hindi ako kasama. Dahil pagkakasama ako, pag na-corner namin kayo, pag nahawakan kita, ihiniga kita, tapos tatanggalin ko ngayon yung bayag mo. Tapos, iyan ngayon ang isusubo ko sa pagmumukha mo. Lalo na yung si Atras Abante na yan. Yan, si Suarez na mukhang ulupong. Wag lang mag, wag lang mag, pa, wag lang magkita tayo, wag lang magsalubong ang landas natin. Dahil pinapangako, pinangako ko na yan sa demonyo na gagawin ko ang lahat.
Dalawa lang yan, either yung bayag ninyo ang gigilitin ko, tatanggalin ko, or baka mismong ulo ninyo. Baka humiwalay ang ulo ninyo sa katawan nyo. Maniwala kayo sa akin. Ah, pag, pag na, wala na makain to mga kababayan ko. Hmm, humanda kayo. <clears throat> Sinasabi ko. Huh, yan lang ang, ang taong nagugutom, baka pata, pati atay ninyo, kakainin itong mga ito. Oh. Ewan ko, uh, nakikipag-usap ko ako doon kay Manero. At uh, ang alam ko, tao na ito ni Manny Pacquiao ngayon yung uh, si Manero, yung uh, kumain ng atay ng pare. Yung uh, balitang-balita naman po yan eh. Ang balita ko, tao yata yan ni Manny dyan sa sa tao yata niya dyan sa kung saan dyan, kung doon ba sa village niya o kung saan doon. At uh, hanapin ko ngayon, kung tanungin ko lang kung masarap yung atay na nung pare na yun na Australiano ba yon? At uh, pero hindi ko naman uh, tatanungin ko lang kung masarap. Pero hindi ko wala naman akong planong kainin ng atay ng mga kwan na yan, yung mga kawatan diyan. Sigurado mapapait ang mga kwan nito, ang mga atay nito. Wala nang mga atay ito, mga apdo. Ewan ko kung anong klaseng apdo mayroon itong mga ito. Kaya ko lang tinatanong kung uh, tatanungin si Manero kung masarap. Kasi nga, kung masarap, ipapakain ko din sa alaga ko mga daga. Yung mga atay ninyo. Nakakabwisit na talaga kayo eh. Sa totoo lang. So, muli po ang aking pasasalamat doon po sa mga bago nag-subscribe. Doon po sa patuloy ninyong pagtangkilik sa aking uh, munting channel. Maraming maraming salamat po at uh, sana ay uh, huwag kayong magsawa na tangkilikin ito ating programa. At hayaan po ninyo at uh, sisikapin po natin na magbibigay po tayo ng uh, good news, uh, good vibes, para po yung good vibes ay uh, uh, ano ba yung kaya ko naging good vibes? Ah, kaya pala naging good vibes dahil doon sa balita na marami palang mga supot dyan na mga kasamahan nitong si Romualdez. Kaya mga sip-sip buto itong mga ito. Uh, maraming maraming salamat po at uh, see you next video. Salamat po.